Kumusta mga kaibigan, mga kapwa ko mangingisda at mahilig sa pangingisda? Ako ang inyong paboritong vlogger at handa na naman akong ibahagi ang pinakamainit na forecast ng huli para sa inyo. Ngayong araw na ito, ikadalawamput dalawa ng Oktubre, dalawang libo't dalawampu't lima, mayroon tayong kakaibang mga kondisyon dito sa Pilipinas na kailangan nating paghandaan. Bakit nga ba espesyal ang araw na ito? May mga malalakas na bagyo at kulog at kidlat sa ating panahon. Pero huwag kayong mag-alala, may mga mangingisda na talagang nakakakuha ng magandang huli kahit sa ganitong panahon. Ngayon, pag-usapan natin ang mga target species at kung paano natin sila mahuhuli. Una, para sa ating mga kaibigan sa tabing dagat at mga ilog, narito ang ating tilapia. Sa buwan ng Oktubre, aktibo ang kanilang panahon ng pangingitlog, lalo na sa Sulu Sea at Moro Gulf. Kaya saan sila hahanapin? Sa mabababaw na bahagi ng tubig, malapit sa mga damo at halaman o sa mga lugar na may putik. Sa panahon ng bagyo, maaaring magtago sila sa mas malalim na bahagi, kaya mahalaga ang paggamit ng light tackle. Anong gamit? Maaaring gumamit ng float fishing na may maliliit na kawil at live bait tulad ng bulate o pastang gawa sa tinapay. Kapag may ulan, bumaba ang presyon na maaaring magpatago sa kanila ng mas malalim, kaya subukan ang mga pamingwit na nakalubog, mga kaibigan. Susunod ay ang ating mga paboritong pangdagat, ang lapu-lapu, grouper, at maya-maya, red snapper. Ang mga isdang ito ay mahilig sa mga batuhan, coral reefs, at mga estruktura sa ilalim ng dagat, sa mainit na tubig dagat na halos dalawampu't siyam na degree Celsius, dalawampu't siyam na sentimos. Aktibo sila at naghahanap ng pagkain. Sa ilalim ng malakas na ulan sa ibabaw, maaaring mas maging aktibo sila sa mga koral o batuhan. Anong gamit? Ang bottom fishing gamit ang mabibigat na sinker at sariwang hipon, pusit o maliliit na isda bilang pain ay epektibo. Kung gumagamit ng spinning rod, subukan ang jigs na may natural colors, partikular sa paligid ng mga reef. Tandaan, mga kaibigan, ang lapu-lapu ay territorial, kaya kapag nakahuli ka ng isa, subukang bumalik sa parehong spot at huwag nating kalimutan ang bangus, milkfish.
Bagamat madalas itong inaani sa mga fish pen, makikita rin sila sa coastal waters. Kilala sila sa bilis at lakas, kaya't isang masarap na hamon ang mahuli sila. Sa panahon ng medyo maulan na kondisyon, maaaring lumabas sila upang manginain ng mga insektong nahuhulog sa tubig. Anong gamit? Ang light to medium spinning gear na may small spoons or fly fishing na may insect patterns ay maaaring maging epektibo, lalo na sa mga bukana ng ilog o estero na dumadaloy sa dagat. Ang paghahanap ng mga lugar na may daloy ng tubig ay susi sa paghuli ng bangus. Ngayon, balikan natin ang mga kondisyon. Ang panahon ngayong araw na ito, ikadalawamput dalawa ng Oktubre, ay magiging mapaghamon. Mayroon tayong mataas na posibilidad ng malakas na bagyo at kulog at kidlat sa araw na may hanggang pitumpu't limang porsyento na tyansa ng ulan sa umaga at hapon at tatlumpu't limang porsyento sa gabi. Ang temperatura ng hangin ay maglalaro sa pagitan ng dalawampu't anim at tatlumpung degrees Celsius, dalawampu't anim hanggang tatlumpung sentimos, na may mataas na halumigmig na umaabot sa walumpu't dalawa hanggang walumpu't pitong porsyento. Paano ito makakaapekto sa isda? Ang matinding pag-ulan at posibleng pagbaba ng atmospheric pressure ay maaaring magpatago sa mga isda sa mas malalim na bahagi. Ngunit ang init ng tubig dagat na nasa average na dalawampu't siyam na degree Celsius, dalawampu't siyam na sentimos, ay nangangahulugang mataas pa rin ang kanilang metabolismo at kailangan pa rin nilang kumain. Kaya't huwag mawala ng pag-asa. Pagdating naman sa fase ng buwan, ngayong ikadalawamput dalawa ng Oktubre, tayo ay nasa fase ng pailanlang nagasuklay o waxing crescent. Isang porsyento pa lamang ang liwanag ng buwan at ito ay papalaki. Sa mga paniniwala ng mangingisda, ang simula ng paglaki ng buwan matapos ang new moon ay madalas na nangangahulugang magandang huli, lalo na para sa mga isdang mas aktibo sa mga panahong may kaunting liwanag. Mayroon din tayong katamtamang pagtaas ng tubig o moderate tide na maaaring magdala ng pagkain sa mga isda. Ang pangkalahatang aktibidad ng isda ay magiging katamtaman. Ang init ng tubig ay magandang senyales, ngunit ang mga malalakas na ulan ay maaaring maging hadlang. Ang tilapia ay aktibo, samantalang ang lapu-lapu at maya-maya ay maaaring mahuli sa mga batuhan. Kaya ang aking malinaw na pagtatasa para sa araw na ito ay katamtaman, ngunit mapaghamon. Ang huli, mag-ingat sa panahon, mga kaibigan, ngunit huwag hayaang pigilan kayo nito sa pagsubok.
Kaya mga kaibigan, ni Buntot ni Kaliskis, sana'y maging matagumpay ang inyong pangingisda. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang tips at pindutin ang notification bell. Ano ang mga plano ninyo sa pangingisda ngayong araw? Anong klaseng huli ang pangarap ninyo? Mag-iwan ng komento sa ibaba at ikwento ang inyong mga karanasan. Hanggang sa susunod na huli, ingat kayo sa tubig.